Good afternoon mga kadiskarte. Isa naman po magandang hapon sa inyong lahat mga kadiskarte. So ngayon ay November seven, araw ng uh, Huwebes mga kadiskarte. Nandito na naman po tayo sa ating uh, paboritong fishing spot. So uh, shoutout nga pala sa asawa ng aking bossing, ang pinakamaganda. Ayan, si Janet Royston ng Woy Woy. Yan, so ngayong araw mga kadiskarte, meron tayong uh, siya nga pala, maganda ang dagat natin ngayong araw mga kadiskarte. Ayan, mababa tubig, walang kahangin-hangin, wala ring alon. Pero wala pang gano'ng nagpi-fishing mga kadiskarte at maaga pa. Alas dos pa lang ng hapon. So ito mga kadiskarte, dahil hindi pa tayo nakakahuli ng ating pang live bait, nagbala na muna tayo ng uh, mackerel na dala natin. So habang nanghuli tayo ng live bait, salang na muna natin baka sakali makahuli pa rin tayo. So at least meron tayong chance habang wala pa yung live bait natin. Ayan. So ngayon naman manghuhuli na tayo ng yellowtail na gagamitin natin sa live bait gamit ang ating uh, maliit na hook. So ito mga kadiskarte, ito gagamitin natin panghuli ng live bait. So once makahuli tayo ng yellowtail na uh, pang live bait, sasalang na natin dun sa ating malaking fishing rod. Yun na, yun yung po yung makikita mga kadiskarte, yun, meron mga grupo ng whale. Eh. Medyo malayo-layo lang sa pampang. Dad! Woohoo! Kita niyo yung mga kadiskarte, laking whale. <laughs> Uh, kahuli tayo ng blackfish mga kadiskarte. Ayun. Ang gamit lang natin dito mga kadiskarte yung ano, lumot. Lumot lang. Ito, ganito lang yung gamit natin para sa blackfish. Basta, balita.
Tama yan. Ito na naman. Nakatakas ng bahay.
Yeah, up there, Pete. I got him in the wing.
Oh yeah.
I'll lift him out. You ready?
Ready?
Yep.
Yeah. Oh.
We're both in the wing. Grab him by the head. You know how to do it.
No.
Let him come to me.
Oh, just just careful. Maybe just come here.
I gotta go around this way. Oh, hang on, I'll go this way.
Yeah, yeah. I'll just grab my uh, scissors as well. Just kinda cut my line.
Uh, yeah, you try not to let him move too much.
Yeah.
I know! If you stretch him out, he's all right. Distract him with your hand. Oh.
Yeah, yeah. Oh, there you go. I'll grab my uh, scissors. Ayan mga kadiskarte. Wala akong mahuling uh, yellowtail. Nanghiram muna tayo kay kadiskarteng Jack para maisa lang natin sa ating pang live bait na rod. Mahirap humuli kasi maliwanag pa. So ito na muna ang gagamitin natin. Gumamit tayo ng double hook. Hmm. Ayan. Pang kingfish na yan mga kadiskarte. Yun. Nakapagsalang din tayo ng live bait mga kadiskarte dahil kay kadiskarteng Jack. Naway may maligaw na kingfish. Hello Brad!
Ah, sige, Sarge.
Musta?
Ah, ah, sige, sige. Sige, sige. Ingat, ingat dyan, ingat.
Balita.
Kilang. Oh. Wala pang ano, boss?
Eh, blackfish.
Hmm. Ay, nakahuli ka?
Oo.
Maybe just bream.
Master!
Huh?
Perfect size hook.
Hello. Ang ganda ngayon ng tubig kaysa kahapon.
Maganda, maganda, maganda. Nawala na ang ulan.
Mas maganda kaysa kahapon.
Oo.
Galing kami dito, malalaki ang ano. Ang ganda ng yelo ng pagkadilim na talaga.
Ang bihira, una, unang bato pa lang yan, mga kadiskarte, oh.
Ging, ging.
Sinabi niya, brim, brim talaga yung kumagat. Eto na. Eto na, yellowtail. Ah, Brad.
Malaki.
Malaki ng yellowtail. Gagamitin ni Padi na live pick. Dala-dalawa.
Ano to? Undercover.
Undercover yan, Brad. May cover yan.
Alin?
<laughs>
Undercover ah.
Brad, musta?
Mapupuno kaya ito?
Ba, mukhang marami-rami ang pupunuin nyo, ha?
Wala na yata isda.
<laughs> Lagyan, lagyan natin ng tubig, Brad, mamaya para bumigat to, eh.
Wala pa rin kumakain. Wala pa yata kumakain.
Balita, Brad.
Basta po.
Pang mag-harvest na na yan.
<laughs> Eh, sabi na marami daw isda eh.
Ay, mga kadiskarte, inulan na po kami. Nasundan na si Kaluwi. Nasundan sila rito. Yun, oh. Yellow fish. Ah, buriring. <laughs> Maliit na buriring.
Pwede, mukhang tribal ito pwede ah.
Naliigan. Brad, inulan na tayo. Nasundan kayo dito.
Hindi, oh, wala yan.
Di, ulan talaga yun.
Ulan ba talaga yan? O talagang ulan?
Ulan yata talaga.
Sabi yan. Di pa <laughs> nakaka... Oh, meron na nakuha. Laki oh.
Ano yan, yung blackfish?
Di.
Ba, panalo ah. Ang dami na uhuli ni Rio ah.
Ha?
Yellowtail.
Ang Taylor? Taylor ata.
Mini ano? Mini kingfish.
Natagiliran.
May dolphin.
Uy, may dolphin doon, oh.
Kaya pala walang malaki.
Yung dumikit.
Ah, malaki yan, Brad, ah. Tribali.
Ha?
Tribali.
Ah. Eh.
Ano bro?
Brad, musta?
Tumuloy na kami.
Bro, may dala pala si John kay Mike ah.
Nasundan kayo ng ulan.
Ah, kay Mike.
Nandito na si Ka Joseph at si Ka Louie.
Ano bro? Basta na.
Okay naman, si Ka Louie, oh. Ka Louie!
I will make America great again.
Aba? Ah, makatram pala si Ka Louie, oh.
Yeah.
Let's have some fishing tonight.
Bye. <laughs> Fishing everywhere.
Quick.
Ay.
Ah, tulips eh. Brad, we will make America great again. May lamok pa.
Bro, nanalo si Trump, no?
We will make America great again.
Ohoy! Yellow fish.
Philippine.
Oh, matindi ah.
Ganda ng bato ng Brad, ah.
Big fish.
Ah, malaki. Yan, yan.
Lumalaki, lumalaki.
Pwede na.
Brad, maliit. Mga kadiskarte, maliliit po mga yellowtail ngayon.
Pwede na yan, Brad.
Pwede na yan, mamaya, mampain.
Snap on.
Ayun, may yuli master yun. Puti, oh, ayun.
Ba, malaki yan ah.
Ayuli. Ayuli, ang puti, ang puti eh.
Ba, tuloy-tuloy ang hila mga kadiskarte.
Puti. Pero parang bilog, siguro stingray, ano?
Baka na mga boka yan. Ah, humihila?
Hindi eh. Oo. Ang puti, ang ano na eh.
Umangat na.
Umangat na eh.
May mga kadiskarte oh, tuloy-tuloy ang hila ng kay Padi oh.
Puta, wala na nga akong, <laughs> wala na akong naka, wala na nga akong naka ano eh.
Nako.
Kagabi pa yun pa, wala na.
Dito, dito ka na lang, oh.
Buang.
Dito ka na lang, magkuha ng isda. Oh, marami dyan. Oh. Kaya naman. Taga.
Ba, uubusin yata ang line ah.
Saan papunta to?
Di po, kuya na lang, taga-karga na lang siya.
Malaki.
Baka delikado ito dyan, oh. Baka malaglag.
Ano to? Ay, ipapasok to sa bato, hindi ko na ito makukuha.
Nako, uubusin po yata ang line ni Padi ah. Hinigpitan mo na, Brad?
Hmm.
Oo, naputol.
Hindi kaya talaga. Ang laki.
Malaki. Brad, musta? Good evening.
Brad.
Marami na, nakarami na?
Marami ng konti.
Pati nga, Brad.
Konti lang, Brad.
Ba, Brad, mapupuno na S K natin ah.
Brad, eh.
Malapit talaga grupo ni Ka Louie ah.
Grupo natin ni Yo.
<laughs> Pag talaga kasama si Michael, talaga mapupuno eh. Sama pa si Ka Joseph. <laughs> O, tira, tira. Ayan, ginabi na po kami mga kadiskarte. Ayun oh. O, tira, tira, tira. <laughs> Oh. Lahat kami inuulan na mga kadiskarte. Napuno na rin ng S K ni Master Padi at ni Rio. Pati nga, Brad.
Oh, may step on.
Oh, nice snap on mo. Mga kadiskarte. Good size yun, good size. <laughs>
Tatalong guys, tara.
Ah, Brad, good night na.
Na mga kadiskarte, hanggang sa muling pagkikita.
Ayun oh. <laughs> Ayan, nakarami kami lahat mga kadiskarte. Yellowtail. Ah, bumalik pa. Good night mga kadiskarte.